Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. <laughs> Dito na naman tayo, palakad-lakad, palaboy-laboy. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kung saan-saan, kung saan tayo dalhin ng ating mga paa, doon na lang tayo pumunta. Ang importante ay laging mahalaga. Masaya tayo mga kainags, ano? Yun. Lagi tayong nakangiti sa mga bawat na kahit na maliliit na biyayang dumarating sa ating buhay. Yan, ipagpasalamat natin. 'Di ba? <sighs> So balak kong pumunta ngayon doon sa may ano ulit, sa Manhattan Beach, pero maglalakad ako hanggang doon sa pinakadulo. Mayroon ako nakitang pier doon sa dulong-dulo ng Manhattan Beach, pero tatawid muna tayo dito mga kainags, papunta roon, ano. Yan, lakas yata ng boses ko, nakatingin sa akin yung mga driver ah. <laughs> Baka sabi nila, akala siguro nila kung sino yung nagwawala. Positive 18 ang temperature natin dito sa Los Angeles, California, USA, America, America. Yeah. <laughs> Ay, hirap, buti walang katabi dito. Kundi lalayo sa akin yung katabi ko rito pagka narinig ako sumisigaw ng ganun eh, no? Hindi. Yan, doon tayo pupunta mamaya, oh. Doon tayo pupunta mamaya. Punta natin doon. Tingnan natin kung makakapasok tayo. Pero mukhang makakapasok naman tayo kasi may mga nakikita akong mga taong pumupunta doon. Pero gusto ko lang muna silipin tong, wow, napakagandang shore ng Manhattan Beach. Grabe, ang dami. May mga nagsusurfing dito mga kainags, ano? May mga nagsusurfing. Grabe, ang ganda, no? Grabe, grabe. <laughs> Talagang, pasensya na kayo mga kainags, ha. Nagiging overacting ako kasi alam niyo naman, ito yung mga nature, isa sa mga nature na talagang nagpapasaya sa akin. Grabe. Kaya pag, uy, grabe, ang ganda ng alon, no? Wow! Naku po, Panginoon, ang lakas ng alon, no? Kaya pala yung mga nagsisurfing dito, gustong gusto nila, no? Eh, gusto ko sanang maligo, kaya lang napakalakas naman ng alon ngayong araw na to. Ayan, no? Lakas. Tingnan natin. Tingnan natin, ano, kung makakaligo tayo mamaya ng konti. Yan. Ang saya-saya ko talaga sobra. Makakita lang ako ng ganito, dagat, shore. Tapos nasa tabing dagat tayo, tapos ganito kaganda yung ating klima, yung ating place. Naku, Panginoon. Tapos mamaya, doon tayo pupunta, o mga kainags, ano? Lalakarin natin yan. Pero mamaya na yon, dito muna tayo pupunta. Doon, no? Yan.
<laughs> Sobrang saya. Halos gusto ko nang ubusin ang oras ko rito sa Manhattan Beach, mga kainags, ano. Tingnan niyo naman yung alon, no? Napakaganda, lalo na doon, no? Kita niyo ba doon? Ganda, no? Yan, tara, punta na tayo dito. Dito tayo dumaan. Doon tayo kasi nandun yung entrance eh. Yun. Makikita ko na rin to, no? Samantalang dati nakikita ko lang sa Google Map nung tinitingnan natin, ano? Ay, sa wakas. Salamat sa Panginoon. At saka syempre maraming salamat din sa inyo. Ayan, dito tayo po naglalakad, oh. Ito yung entrance eh. Yun. Sakto. Let's go, sa go. Yan. Ay, ito lifeguard to mga kainags, oh. Lifeguard, oh. May mga kalapati sa bubong. Oh, dito ba, di ba? <laughs> Kakatuwa, no? Ang ganda, no? Yan. So doon tayo nang galing. Gusto doon tayo pupunta mamaya sa dulong-dulo. Pero gusto ko lang muna maglakad papunta tayo doon. Yan. Tapos ito, hanggang ako ano pa pala, hanggang doon pa pala, oh. Hanggang doon pa pala, oh. Ang dami, no? Sayang kasi gusto ko sana ano eh. Gusto ko sanang yung ano ba, yung ano lang yung alon para makaligo ako. Eh, hindi ako makakaligo niyan kasi nga, 'di ba, malakas yung alon. Yan. O, di ba? <laughs> At least naglalakad na tayo dito sa Manhattan Bridge, no? Eh, nakakatuwa. Wow, grabe, oh. Ganda, no? Tayo. Oh, marami nagpapapicture din dito. Dito tayo, doon tayo sa ano. Tingnan natin kung makakapasok tayo doon. Doon sa ano ba yun? Aquarium. Yung pinakatuktok na yun. No? Gusto ko makarating doon sa dulo. Yan, di ba? Tapos sasabihin natin, dito sa Manhattan Beach, Los Angeles, California, USA, America, America. Yun. <laughs> Ang bihira. Hindi ako makasigaw ng maayos kasi baka matakot yung mga tao na nandito mga kainags, ano? Baka biglang tumawag ng pulis, mahirap na. <laughs> Makulong tayo sa Amerika. <laughs> Sabihin nila, ba't ba napunta to? Ba't ba pinayagan ng immigration ng USA itong kalbo na to? <laughs> Makapasok sa US, no?
Yan, dito tayo, dito tayo. Ang sarap tumingin dito, parang kang nanonood lang ng ano. Ah, ito, tingnan nyo mga kainags, ang ganda, no? Dito lang sila. Ah, pagdating pala dito, medyo ano, kalmado yung tubig dito, dito. Pero pagdating doon sa shore, doon na lumalakas yung ano, no, yung alon. Yan, no. Pero dito okay. Pero malalim na rito mga kainags, malalim na rito, no. Huwag tayo dyan. Tayo. Yan. Punta lang tayo doon. Gusto ko makapunta doon sa ano eh. You know, sa doon mismo sa dulong-dulo. Yan, nako, parang gusto kong tumalon dito ah. Parang gusto kong tumalon, sarap maligo. Diyos ko po. Dito tayo sa gilid. Gusto ko lang makita yung ano, yung pundasyon ano. Ah, gawa siya sa semento. Pero ang lalaki nung poste, yung pundasyon, no. Tapos sa yung pinakailalim niya, ay may nangangawil din pala rito. Ayun, may nangangawil, may mga nahuling isda, no. Tapos yung pinakapundasyon ng semento na yon, yung semento na pundasyon na yon, marami siyang mga shells, no, sa ilalim, yun, mga itim-itim kung napapansin nyo. Yan, siguro may nahuli na si kuya. Pero dito muna tayo tingin. Yan. Ito na mga kainags, oh. Dito na tayo sa ating pinapangarap na mapuntahan mga kainags, ano? Aquarium na nakikita lang natin sa Google. Laking pating nito, tingnan nyo. Ay, do not touch. Ganito siguro kalaking pating dito. Tama ba? Grabe, laking pating ito. Marami siguro nahuhuli rito ng isda, no? Ayan, no. Dito lang tayo. Tara, tara, let's go. Pagka meron silang nahuhuling isda, dito yata nila hinugasan, ano, mga kainags. Ah, walang tubig. Ah, may tubig. Ito. Dito nila hinugasan, no. Kasi may mga nakikita akong mga stain ng mga isda, no. Ah, okay. Galing, ano? Galing. Pagkahuli, hugas, tanggal yung ulo, bituka. Tapos meron silang plastic para sa mga bituka, tapos itatapon nila. So, ano na mga kainags, ano, tara. Ano na tayo doon? Punta na tayo doon sa gusto natin puntahan. Malayo-layong lakaran yan. So meron naman tayong mga makikita mga kainan dyan. Pag nagutom tayo, kain tayo. Ang ganda sa tenga nung ano, ganda sa tenga nung alon. Punta tayo dito sa ilalim ng tulay mga kainags, tingnan natin. Yan, nandito na rin lang naman tayo eh. Ah, lalaki talaga ng poste, ano? Grabe. <laughs> Kakatuwa.
<laughs> Timang na timang eh, no? <laughs> Hindi, masaya, masaya lang tayo mga kainags, ano? Sobrang saya lang natin. Talagang nabibigyan na natin ng regalo yung sarili natin, ano, doon sa pagiging ano, yung pagiging hard work mga nagawa natin. Pati pagsasalita, nabubulol na ako sa sobrang kaligayahan eh, no? <laughs> Yan. Ay, lalaki ng, tingnan niyo naman yung poste nito mga kainags, ano. Papakita ko sa inyo ah. Yung poste niya. Okay, tam. So kumpara niyo yung katawan ko sa poste na to. O, di ba? Ganyan kalaki yan. Kahit nayakapin ko yan, kulang pa rin yung dalawang kamay ko na ano, mayakap yan. Yan, dito tayo. Ganda rito. Para naman makaano tayo, makapunta tayo dito sa ilalim ng ano. Ayan oh, ng Manhattan Beach mga kainags. So, tulay sa bridge ng Manhattan Beach. Yan. Diba? Ganda oh. Kita nyo naman. Ano? Ah. Ganda rito. Galit na galit yung mga alon doon, no? Ngayon lang ako nakakita ng ganito, no? Dati nakikita ko lang to sa mga palabas sa sine. Yung mga sasakyan na parang nasa daan, nasa gitna ng daan, ano? Pero pwede mag-parking dyan kasi magbabayad ka dyan, no? Nag-i-enjoy ako sa paglalakad mga kainags, ano? Habang naglalakad tayo, marami tayong mga nakikita mga magagandang views. Doon sa atin sa Canada, meron tayong green, di ba? Green cart para sa mga nabubulok na pagkain, black para sa mga basurahan, pero wala tayong cart na blue para sa recycle. Yan. Pero sa ibang probinsya siguro ng Canada, meron ng ganun, ano. Hayop na yan, may aso na naman dito. Baka lahat ng mura na naman. Oo, lalapit ka, sipain kita dyan. <laughs> Yun, si Haring Araw sumisilip na, oh. Ayun na, lumalabas na. Sarap naman ang buhay nitong dalawa na to. <laughs> Nagtakip pa ng... Wala naman, nagtakip pa. <laughs> So yung pupuntahan natin mga kainags, nandoon na, ayun oh, may kung napapansin nyo, may tulay na parang pahaba. Naglakad lang tayo ng mga 40 minutes mga kainags, no? 40 minutes to 45 minutes. Magmula doon sa Manhattan Bridge na pinuntahan natin kanina hanggang dito. Ay siguro ngayon 40 minutes, baka pagdating natin doon isang oras na kasi medyo malayo pa mga kainags, ano? Hindi pa naman tayo nakakarating doon eh.
So yung mga kainags, ano, malapit na tayo rito sa may tulay. Gustong gusto natin yan yung may araw mga kainags, ano. Kasi pagbalik natin ng Canada, ako, hindi na ako makakapagsuot ng ganito. Sweatshirt na naman na makapal. Tapos mga November, winter jacket na. Dito na tayo, no. Yan, akit tayo dyan. Ano pala, Hermosa, ano, City of Hermosa Beach pala to. Yan. Tingnan natin tong surfing na ano na to. Yan. <laughs> So tara tara, punta lang tayo doon. Bye-bye natin to hanggang sa makarating tayo doon sa dulo. Yan, ganda ng views, no? Nakakatuwa, oh. Nakaka-relax, grabe. Sobrang relaxing. Ay. Ito yung ano eh, kasi tiningnan ko sa Google Map. Ito yung nakita ko, ito yung gusto kong puntahan na bridge din. Kasi kung napapansin nyo, kung natatanaw nyo, doon tayo galing, oh, doon sa may Manhattan Bridge na yun, oh, doon. Kung napapansin ng mga mata nyo, no, kasi GoPro yung gamit natin, hindi ko mai-zoom. Tapos tama, ito nga yung gusto kong puntahan. Ayan, oh, ganda, no? Beautiful talaga. Beautiful na beautiful. <laughs> Naku, lalong uminit, pambihira, oh. <laughs> Yan. Ay. Ganda ng ano, ganda ng mga alon. Sarap sa tenga ng mga alon. Gustong gusto ko naririnig. Tapos yung breeze ng dagat mga kainags, ano, yung amoy, yung hangin. Ako, napakasarap talaga, ibang klase. Kaya sige, ito papakita ko sa inyo, no. Hanggang doon yan sa dulo, oh. Nakakatuwa. Ay, sarap mag-relax dito, no. Upo kaya tayo rito. Upo lang tayo. Ay, wag na. Ayoko na umupo eh. Gusto ko sana umupo eh, kaya lang wag na. Yan. Dito lang tayo. Uy, meron palang sasakyan din doon. Pwede pala sasakyan dito, no? Ah, tapos may mga nangangawil doon, no? Tingnan natin, ano? Yung mga nangangawil. Yan. Ganda ng alon, no? Nako po, Panginoon. Napakaganda. Ang sarap maligo. Kaya lang ang lakas ng alon. Grabe. <laughs> Bagay, puro surfing. Ay, ito yung mga shell dito, mga kainags, yung mga shell, oh. Mga tahong, yan, oh. Yan yung mga nakikita nating mga nakadikit doon sa mga poste ng tulay ng bridge na to. Ayan, tapos meron din mga nangangawil, oh. Tingnan natin kung meron silang nahuli, ano. Yan. Ay, may jeep.
Dito tayo. May huli na kaya sila? Mukhang wala pang huli ah. Mukhang wala pang nahuhuli. Ito meron dito siguro, ano to, nagbabantay. Uy, malungkot si ate oh. Ah, police. Police pala to. Nag-ano siya, ano kung meron siyang makikitang mga krimen. Ayan oh. Ay, ganda. Let's go, let's go. Yon, sarap sumayaw. <laughs> Ang bihira. Yan, dito tayo. Tingnan natin dito, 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 dito. Naku, malapit na tayo kasi may mga nangangawil na banda doon. Marami na tayong mga nakikita, ano, doon, no. Lapitan natin. Tingnan natin kung meron na silang mga nahuhuling mga isda na mga ano. Hopefully may mga nahuhuli yan kasi ang dami nangangawil eh, no. Siguro ginawa yan para sa viewing, syempre, at saka sa mga fishing, no. Tingnan natin, pakita ko sa inyo, ah. Oh, grabe, ang taas. Sobrang taas, oh. Oh my God. Ang galing, no? Ang galing ng mga gumawa nito, ng mga nakaisip, mga engineer, ano. Kalain mo, nakagawa sila ng tulay sa ano. Mga engineering, pag mga engineering ano na yan, na theory na, wala na ako dyan, hindi ko na alam yan. Bahala na sila dyan. Kaya nga yung kinuha nila eh. Para problemahin nila kung paano nila gagawin yan. Ako hindi ko na pinoproblema yan, ayoko nang problemahin. Kaya yung mechanical engineer ako dati sa Adamson eh. Ayoko naman problema. Nag-shift na lang ako ng course, management. <laughs> Kasi puro problema ako sa mga mathematics, hindi makapasa-pasa, buisit. <laughs> Ayan, so meron din dito mga kainags, ano. Pag nakahuli sila ng isda, huhugasan nila dito. May tubig, oh. Ay, may tubig. Ayan, may mga nahuli na, oh. May mga dugo pa. Yan, dito tayo. Tingnan natin kung may mga nahuli na sila. Ay, ito, mukhang marami. Ay, may mga shell, oh, mga tahong. Tingnan natin banda dito. Uy, may nahuli, no? May nahuli, oh. Nakahuli, ah, ano, makirel. Huli siya, oh. Makirel. Nako, paborito ko yan, makirel. Tingnan natin. Galing, ah. Galing. Oh, tama, makirel. Paborito nga natin yan, yung makirel. Ayos, nakadali. Nakadali si Manong. Ang laking seagull nito, mga kainags, oh. Ah. Tingnan natin kung ano. Ayun, ayun, oh. Ah, yun pala, sinusungkit ng kuya, oh. Tapos may mga tahong na kasama. Kasi yung mga nandyan, tahong yan eh. Yung sa poste, sa ilalim. Mga si kuya to, mukhang Pinoy ito ah. Ayan yung tahong, oh. Tingnan natin. Ayan, nakuha yung tahong. Pero no, pero maliliit lang na tahong. Maganda nga yung maliit na tahong kaysa sa malaking tahong eh. <laughs> <laughs> Bugok ang hayop eh. Ba't ba napunta tayo sa tahong? Ang bihira, kasalanan ni kuya yun eh. Nangunguha kasi ng tahong. Tapos maliliit pa. <laughs> Yun yung masarap, yung maliit. Hindi yung maluwag. <laughs> Ang bihira oh. Hello! Yun oh. Hello! Hello! Yeah. <laughs> So maaamoy yung mga ibon dito eh, no? Kahit sa Canada din, di ba? Nako, may mga kainan pala rito, no? Tama-tama maya pagka ginutom tayo, kain tayo dito. Sarap tumambay dito, nakaka-good vibes. Grabe, oh. Nakaka-good vibes dito. Gusto ko dito. Pasyal-pasyal lang, kahit papasyal-pasyal ka lang, talagang ano ka na eh, yung mabubusog ka na, no? Matutuwa ka na eh. Laki ng katawan nito, mga kainags, nakakatakot oh. Boksingero, pa heavyweight. Yan, dito tayo. Hermosa Beach. Hanggat may ano pa, hanggat may daanan pa ro, hanggat hindi pa dead end mga kainags, no, diretso pa tayo. Malapit na tayo dun sa pupuntahan natin ano, no, yung pier. Tingnan natin kung may entrance papunta roon. Ito yung sinasabi ko kanina, yung Redondo Pier. 8 minutes pa walking papunta roon. Tara. Puntahan natin, nandito na tayo, ilang ano na lang, ilang lakad na lang. Ito na yung mga nakikita natin ano. Ano ba itong mga yate? Tingnan natin kung doon pa yung pasukan ng entrance ng ano, ng pier. Pero nagugutom na ako mga kainags, ano. Siguro naglalakad tayo mga 2 oras na tayo naglalakad. 2 hours. Ay, ito pala siguro yung yate. Tanong nga natin kung pwedeng pumasok. Ay, hindi pwedeng pumasok. Tanong nga natin. Tanong lang natin, ano.
Okay, so
Ay, ito, ayan, oh.
that wasn't what you had told me the other day.
Ay, ito. Ay, mukhang hindi tayo pwedeng pumasok dito mga kainags, ano.
How does this get, how does
Wag na, wag na. Mukhang hindi tayo, mukhang private to. Wag na, wag na. Kasi baka hindi tayo pwedeng pumasok dyan eh. Wala tayong barko. O wala tayong yate. At least napuntahan natin mga kainags, ano. Yan, dito muna ako tumambay. Kakain muna ako mga kainags, ano. Gutom ako eh. Pagkatapos natin kumain ng 40 minutes na nakaupo, nakapagpahinga tayo. Ito'y naglalakad na naman tayo ng 2 oras pa uwi ng ating hotel. Grabe. <laughs> Kailangan ko ng tubig. Hirap ng paakyat. Pero konti na lang, pagdating natin doon, pababa na.